Hi mga ka-idol, so karon kaya giadtuan mo to gapon dito, so ato to balikan gapon, nagmatutag sa pinakatumoy gyud dito sa pinakaubos. Mga ka-idol ha, ato to dito para makabalo mo kung unsa gyud among gipangahuyan sa una kay daghan kay lamok dito. Ug na mga ka-idol, grabe na dool kita mga ka-idol. Katulad na ta mga ka-idol ha. Kay dool-dool na kita, hapit na ta dito sa atong gidtuan gapon. Mga ka-idol, tulat lang gyud. Grabe mga ka-idol, sagbutan pa gyapon mga ka-idol oh. Di gid man ni kini mo mga ka-idol kay ngani ginindalan dire. Na ambot lang. Basta ngani gyud daghan mga maglisod na sila pagpauli kay basta na nagidala ana bitaw na. Maglisod ang uban nga dasma na uban ani ambot na nga bili na mga tsinilas mga idol. <laughs> Di doon lang ta mga idol. Matulat lang ta mga idol para makaadto mo, para makabalo mo nga unsa gid kalisod ang pangahuyan dire nga mga paakan taglamok, mapag di maswerte mapagalas tababuan. So karon mga ka-idol na nata diri sa ito to gapon nakabalantay man mo ani, nakapamilyar mo gid mo ani oh. Kani. Diri ta gapon mga ka-idol diri. Mo diri diri ta gapon, diri ta taman. So mato ta diri oh. Magpadayon ta didto. Ito la. Balik yun ninyo. Para makabalo mo unsa gid kasagbutan. Mga idol. Sige halas diri ate. Ang mga idol ah. Na mga idol oh, dalan mga idol oh. Lisod kayo nga magnahina na diri mga ka-idol kay bisig mapaakan tag paakan tag tamubuan ba unsa ba mga diya, mga halas ba mga ka-idol. Kay wa ta kabalo nga ay nagatang nga mga ana mga ka-idol. Nasagbutan kay mga ka-idol. Tungod sa kadugay mga ka-idol nga di nagagian, wala na gyud nga masagbutan na gyud siya gyud. Kita lagsa ra mga pangahoy karon, dabot lang mga mga tao karon nganong kuan. Pero kami ako gapangahoy man ko mga ka-idol, pero dito naman sa dol sa balay kay kung diri ko kapuyan na mga kumanggod. Mga ka-idol oh. Okay. Mga mga ka-idol oh. Na wala ka, wala dalan mga ka-idol. So saan taman ni mga ka-idol, diri na taman kay di man ta kaagi mga ka-idol. Pero nindot man ito mga ka-idol oh. Ano ko patanawon sa inyo mga ka-idol at tanawon niyo mga ka-idol. Ara mga ka-idol. Tanawan ni mga ka-idol.
No. Pangpang kay mga idol. Isar sipyat mo rin, masipyat ka patay gabot sa bus mga idol. So ampi mga idol, thank you. Like and share. Comment mga idol. Thank you, salamat. God bless.